What's up mga kamaster? This is Anthony X1tv. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag skin fade na gamit ang labaha. So ayan. Charan. Ayan. Ganyan lang. Skin fade tayo. Yan. Ba, medyo mapurol ano. Hindi pa ako gumamit ng detailer niyan. Mamaya-maya. Ganyan. Yan, easy easy. Tapos, ito ay madalian lamang ano. Gagamitin muna natin ang detailer na pangtanggal ng kanto. Ayan. Solido, solido. Walang kanto na iwan mga guys. Ganyan lang. Ayan. Makita nyo naman. Linis na linis. Ayan. Ayan. Yan ay example lang. Ganito lang mag-ahit. Ayan. Yari. Yan mga guys, yari na.